Hey, hey, hey! Hey, hey, hey!
Studio!
Hello po, mga dabarkads!
Hello, okay, okay.
Friends.
At nandito po kami ngayon, bossing, nagbabalik sa Barangay Tabacalera, Pateros!
Yes!
Buti na lang. Buti na lang, binalikan nyo.
Yes, bossing! Natikman mo yung balot. Ang sarap, di ba?
Ay, grabe. Naka, Ano ko,
Grabe.
Gusto niyo, gusto niyo po ba magdala kami ulit?
naka...
Yan yung mga pang-Olympic talagang balot. Pateros eh.
Pateros.
Pateros yan.
Si, kahit si Wonder Woman, nagustuhan niya yung bugok eh. Yung bugok.
Did you like the balut?
Yung
Did you like the
I, I like the penoy?
Nagustuhan daw niya yung Penoy.
How about the, the, how about the abnoy? You like the abnoy?
Abnoy?
I bring abnoy for you.
Abnoy.
Abnoy.
Yeah.
It's good. Sarap.
Look, Alan. Look, Alan.
Ano, ano, Jose?
Dalhan natin, dalhan natin ulit sila.
Ha?
Dala natin ulit.
Abnoy.
Oo, nagustuhan daw eh.
Ano gustuhan? Dala natin. Dala natin.
Ay, expect kami.
Oh. Mga tatlumpung piraso.
Wow!
At ang mission po natin ngayon ay abnoy. Ay, ang mission natin ngayon ay payo!
Payo! At marami na pa-register.
At magmula po sa nagpa-register, nakapili na po kami ng magagandang design. Natatanggap na isang sakong bigas galing ito sa Great Smart Rice. Pasok!
Wow! Una natin kausapin ito. Ito yung payong niya, masustansyang payong!
Oo nga, pangalan niyo po?
Estrella Maghinang.
Est, Aling Estrella, masustansya kasi may mga...
Gulay-gulay. Ano po gagawin ninyo rito pagkatapos niyan?
Sitaw.
Lulutuin po namin.
Lulutuin ako. Pakbet. Nak, ang sarap magpakbet. Oo, naku, ang sarap. Tama, tama.
Congratulations.
Ano, ano to? Isa na to?
Ah, sigarilyas.
Ang English, cigarette, right?
<laughs>
Ah, no.
Lady.
Iba yun.
Lady cigarette, sir. Lady cigarette.
Lady cigarette.
Thank you po, ate.
Congrats. Oh, may pang-ulam ka na, may bigas ka na.
Ay, kompleto. Pangalan po?
Rosemary Robas po.
Rosemary.
Rosemary.
Eh, ang payong niya naman, Flores de Payong.
Uy, malapit na. Malapit na ang Mayo. Congratulations.
At ay, Jose, ito payong ng Diyosa.
Ay, payong. Ayun, ang Diyosa. Oh. May picture din ng Diyosa.
Sino yun?
Si Mama Pao yun.
Ah, oo.
Sorry, si Mama Pao ang Diyosa eh.
Sorry, Rice.
Sorry, Raisa. Sorry ah.
Taas niyo po yung payong niyo para makita kayo. Ano po pangalan ninyo?
Okay lang po.
Carlos po.
Heliotea. Congratulations po sa inyo. Medyo nasaktan po si Ryzza Mae dyan. Pangalan niyo po?
Emma Senseng po.
Ayan po.
Payong na payong ng gagraduate. Sino pong gagraduate?
Yung akin pong bunso, moving up po.
Wow!
Ah, Double congratulations.
Moving up. Congratulations. Congratulations sa inyong lahat. Lahat po kayo tatanggap ng isang sakong bigas galing ito sa
Grain Smart Rice. Ito ang Amaya Maharlika Rice galing sa Grain Smart. Masarap ang kain kapag
Grain Smart Rice ang nakahain. Congrats po. Pakikuha na lang po yung bigas niyo doon.
Ito po, patulong na lang Congrats.
Mami, doon po.
Patulong na lang po kayo.
Thank you.
Bigas.
At para mas maging okay na okay ang araw natin dito, ituloy na natin ang party dahil may mga bisita tayo ngayon. Ito na yung mga bisita natin. Pasok! Hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey! Hey, hey, hey! Everybody, hey!
Sabay-sabay!
Sayawan sa tag-init!
Wow!
Oy! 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 Maraming salamat at nakiparty sa atin at makitaki dance exercise o dance exercise dito sa barangay Tabacalera.
Kasama pa rin natin si Yakult Man at Yakult Lady.
Hi! At narito na ang magandang balita na makakatulong para maging healthy tayong lahat. Ito na ang sagot sa pagiging okay na okay ang ating mga tiyan dahil araw-araw na nating makakasama sa pagsugod ng suwerte.
Wow!
Ang Yakult Probiotic Drink Everyday, everyday okay!
Yakult Okay na okay talaga yan para sa mga mommies and daddies and kids dahil healthy na, protect yan pa!
Correct!
Only Yakult has eight billion live L C S O, Lacticasei Bacillus para, Paracasei strain Shirota in every bottle that may reach intestines alive. L C S helps balance bacteria, improves digestion, and boosts immunity.
Correct!
Proven yan. Dahil nakakatulong hindi lang sa mga stomach disorder, pati sa buong digestive system. Kaya panalo ka dyan!
Panalo ka dyan talaga. At para lalong panalo ka dyan, na protektado ang tiyan. At ng mga dabarkad natin dito sa barangay, may regalo sa inyo ang Yakult!
Yeah!
Ang sarap kaya niyan.
Enjoy!
Pati dyan sa studio, para protection na rin kayo dyan. Meron kayong pa-Yakult din tayo dyan. Nandiyan na yung Yakult natin.
Meron sila, Mayor.
Ayun, nakarating na.
Ayun, oh.
Oh.
Kompleto, kompleto, Brad.
Everybody happy!
Kompleto, thank you, bossing.
<laughs> Alam nyo na, Dabarkads, para panalo ka dyan. Yakult every day! Every day, okay!
Every day, okay. Thank you.
Okay.
Thank you, Yakult Man and Yakult Lady.
Okay, okay.
Ang sarap inumin niyan pag ganitong tag-init.
Okay, okay.
Thank you.
Okay na, bossing. Okay na. Meron na rin studio eh.
Okay na. Okay. Okay, bunot na tayo ng mga mananalo dyan sa Barangay Tabacalera, Pateros. Four winners of five thousand pesos.
Paalala, dapat nasa pila kayo. Pag wala, bibilangan kayo hanggang sampu. Pag wala talaga, bumunot si bossing ng iba. Chaya!
Sayang.
Sayang, sayang. Sayang yun.
Ito na, hawak ko na yung five thousand.
First banana. Number one five two.
One, five, two!
One, five, two.
One, five, two.
Payong na one five two, alin po kayo rito, dito, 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 dito.
Halika, dali, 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 dali. Ang ganda ng lilim dito. Lilim ng Pateros.
John Lloyd, one five two.
One, five, two. Bilisan mo, John Lloyd.
Hindi si John Lloyd yan.
Yan si John Lloyd.
Ay, di ba?
Ay, di ba si John Lloyd? Sorry, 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 sorry.
Sorry, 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 sorry naman.
Sorry, sorry, sorry. Mapagod. Lapitan na natin.
Halika na nga. Salubungin natin, Jose.
Malamig ba dyan?
Kalimutan ko.
Ah, Vista!
<laughs> Hingal.
Payong, payong, payong. Taas payong.
Pa pangalan mo, kuya.
Pangalan niyo po.
Alfredo Joseph
Alfredo Joseph, nasaan yung number nito?
Mang Alfredo, hindi kayo junior, tama?
Tama, tama.
Senior,
Senior, senior yan.
Senior, o sige na po.
Ilang taon na po kayo?
Payong. Ilang taon na po kayo?
sixty-seven.
Senior na talaga.
one five two.
Ang asawa niyo po, ano nangyari?
<laughs>
Nasaan?
Ah, nasa bahay, oh, nasa bahay, asawa. Ilan na po ang, ano po ang dati niyong trabaho?
Na Tricycle Boy.
Congratulations mo, meron kayong one, two, three, four, five thousand.
Galing po sa Eat Bulaga.
Joseph Bulaga!
Congratulations.
Yay! Yay!
Yay! Thank you po.
Next
Yay!
Six!
banana.
Banana.
Cake.
Chicken.
Banana. Chicken, banana.
Number
Hindi, hindi pares, ha?
one eight seven.
One, eight, seven!
one eight seven!
Asan si one eight seven?
one eight seven!
one hundred eighty-seven. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Tumatakbo si Mami.
Babae, salubungin natin.
Andito na po.
Okay na po yan.
Alalayo ng mga pinanggagalingan.
Konti, konti, konti na lang, ma-achieve ko na yan.
Eh, stop! Okay, baka
Pagoda.
<laughs> Oh, magpayo ka, magpayo ka, mainit.
Pangalan po.
Sheila Miranda po.
Sheila Ma...
Ate Sheila. Ate Sheila, ba't hindi ka nag-asawa?
Hindi po. Wala.
Bak
Bakit? Bakit?
Ayaw po eh.
Walang oras sa pag-ibig?
Opo. May sakit kasi ko eh. Ayoko magano'ng galala.
Ito, panggamot at sana gumaling na po kayo. Thanks God, magaling na po kayo. Meron kayong one, two, three, four, five thousand.
Galing po sa EatBulaga, congratulations.
Oh, thank you.
Huwag na po kayo mag-worried ho. Dagdagan lang natin yung pagdasal at gagaling po kayo. Amen, amen. In Jesus' name.
Gagaling!
Gagaling! Gagaling!
Gagaling! Thank you po. Dito po, ate.
Next!
Banana.
Ganda oh.
Banana. Ayun, oh.
Gandang
Yan ang banana talaga.
Kakaiba, no?
Gandang.
Nakaka-banana.
Kinakain yan, banana.
Yan, oh.
Yan talaga.
White sando, oh.
Konti na lang, konti na lang, ganyan na.
Bananas.
Oh.
Ayun, isa.
Eat bananas.
Doon ako sa number twenty-five.
Number
Huwag ganyan. Huwag ganyan.
one six zero.
One six zero.
Six zero.
Ciento sesenta.
One six zero. Nandiyan si one six zero.
Ayun, si
one hundred sixty.
Oh, lapitan na natin. Eto, malamang kasing edad ni Alan to.
We,
Okay, stop na po dyan, Nay. Okay.
thirty-seven.
Pangalan niyo po?
Esther po.
Si Aling Esther. Eto kay edad ni Alan to.
Esther.
Ilang taon na po kayo, Aling Esther?
seventy-seven.
seventy-seven, sakto, Alan, di ba?
Sabi ko pa naman thirty-seven.
Opo, no, sorry, hindi. <laughs> Sorry, hindi kami nakarating doon sa asawa niyo. Ano nangyari?
Sa asawa niyo.
Wala na po.
Oo nga, wala na si tatay.
Nangyari? Anong nangyari?
Eto, ano nangyari?
Patay na po.
Ano pong sakit?
Hindi ko po alam.
Hindi nyo alam. Alamin nyo, ha? Itanong nyo sa kanya pag uwi nyo.
Walang dahilan, basta na-off na lang.
Eto, Aling Esther, meron kayong one, two, three, four, five thousand.
Sa EatBulaga, congrats.
Salamat po, Aling Esther. Ingat po kayo. Banana.
Shout out sa inyo! Break time ba?
Next number. One one zero.
One,
One, one, zero.
One, zero!
Ganda niyan, ha?
Halika na!
Nakakawalang ganang
Yan na naman yung uh,
one one
kumain.
kantang
zero.
Pare, pare,
nakaka...
Banas.
salubungin. Huwag ka nang tumakbo!
Pana.
Bananas.
Ay.
Yan ang tawag, bananas.
Okay. Magpayong ka, magpayong ka.
Yes, si Butchok.
Kumusta? Anong pangalan mo?
Janik Bosque po.
Ano?
Janik Bosque.
Johnny.
Janik po.
Jarnick.
Janik. Janik.
Janik po.
Janik.
Parang Janik.
Ayan, bouncing baby boy.
Janik. Parang uh,
Ikaw, Janik, ilang taon ka na?
twenty-eight po.
twenty-eight, bata pa. Nagtatrabaho ka na.
Opo.
Anong trabaho mo bukod sa pagkain?
Sa school po. Sa school po.
Anong trabaho mo sa school?
Admin po.
Congratulations, meron kang one, two, three, four, five thousand.
five thousand galing sa Eat Bulaga. Congrats.
Thank you po, Eat Bulaga. Thank you, bossing.
Thank you, John Rick.
Thank you, Janrick.
Janrick.
John Wick.
Kaya naman, bunot tayo ng masusugod bahay.
Banana.
Good luck, mga taga-barangay Tabacalera Pateros.
Eto na.
Banana. Bananas.
Number
Kakabananas.
three, five, four.
Three, five, four.
three, five,
three five four. Asan yung katabi? Ah!
Oh, andyan agad?
Ayan, eto, nandito lang si nanay. Panga,
Face reveal.
pakitanggal po yung ano nyo. O, hawakan ko to, Nay. Pangalan nyo po.
Pangalan ay
Emerlinda Bautista po.
Nanay Emerlinda, ilang taon na po kayo?
Emerlinda.
sixty-one.
sixty-one. Saan po ang bahay ninyo?
Doon pa po bahay ko pero dito yung tatay.
Malayong malayo po ba yan?
Hindi po, yung bahay nyo.
Caloocan pa po.
Opo, malapit lang yan. Pupuntahan natin. Ano pang hinintay natin? Sugod!
Emerlinda, go! Eat Bulaga! Yan lang tayo.
Op, ano yan? Anong tinda?
Ah, oy, mga ano, French fries.
Anong tinda? Ano yan?
Mais.
Mais. Mais Tagalog.
Mais Tagalog.
Sino ikaw? Ay, kayo yung winner namin dati. Ito, natindahan nyo na to.
Hindi po, nakikipeso lang.
Ah, nakikipwesto lang. Ikaw yung ano... Teka, sandali. Dito, parang ikaw yung naputol ang daliri, tama?
Ah?
Tama po.
Ito yung naputol ang daliri.
Galing.
Oo, nakagat niya yung sarili niya, naputol,
Kasi,
Ha?
tama?
Ganun po ba?
Sa dryer po.
Sa dryer.
Dryer sa dryer, oo. Dinadryer niya, ginano niya yung kamay niya, hinalo niya. Wala. Okay ka na ngayon?
Kamusta naman po kayo ngayon?
Okay naman po, okay naman po.
Yung napanalunan niyo, kamusta?
Ito po, start po dito tsaka sa pag-aaral. Kasi college na po yung dalawa eh.
Ikaw, anak ka niya.
Opo.
Nakatulong naman.
Opo.
Gusto niyo bang bawiin namin yan?
Ay, hindi!
wag naman.
Hindi, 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 hindi. Very good na yan.
Alam niyo yung plano.
Very good.
Very good.
Congrats!
Congrats!
Marunong magpalago.
Malaki talaga ang naitutulong nitong, oo, napalago nila.
Ganun dapat ang mga winners.
Correct.
Winner!
Kayo po, wala na kayong pag-aaralin, nanay.
Wala na po, tapos na po. Ah,
Yung kuya ko.
Yung asawa niyo po.
Ay, wala na. Pat ako, sa tingin ko kay nanay, pag ganyan malo. Hi, nay, hello po.
Kumusta po kayo?
Hello po, opo. Huwag niyong kakalimutan, ha.
Kumusta po? Opo. Kumusta po?
Opo.
Ang alin?
Kumusta? Uh,
Huwag niyo kakalimutan yung kumain sa oras.
Dasal.
kayo.
Maligo sa oras.
Nay, kayo po. Ano nangyari sa asawa mo?
Ah!
Patay, wala na.
Oh, namatay na rin.
Wala na rin.
Ang bihira naman, oh.
Oh, huwag pong kakalimutan na. Matulog na maaga. Kuya, hello po.
Ang sarap. Dito ang bahay niyo. Ayan na.
Saan po? Ay, yung may malaking bayabas?
Ah.
Saan?
Bahay ng anak niyo. Diyan kayo nakatira.
Opo.
Halika kayo. Pwede ba tayong pumasok dyan?
Wala pong aso dyan. Safe? Okay, let's go.
Parang Yakult yan. Safe.
<laughs> Ito na po yung payong ha. Pasok ko na po.
Diretso na po kami. Ay, ang ganda ng bahay ng anak ninyo. Upo kayo, Nay. Bahay niyo to.
Wow. Wow.
Ayan po yung mga anak ninyo. Ilan po ang anak niyo ulit? Dalawa. Dalawang babae.
Opo.
Tapos, ano nangyari sa asawa mo?
Namatay na po.
Ano pong ikinamatay?
Inatake po ng hika.
Eh, ha?
Okay lang. Okay lang atakihin ng hika. Huwag lang atakihin ng pangit.
twenty eighteen pa po.
Mahirap yung inatake ka ng pangit. Hindi mo alam saan ka pupunta. Kailan?
Kailan po nawala?
Ano po, February thirteen, twenty eighteen.
Ah, medyo.
Matagal-tagal na.
Seven years na po.
Kamusta naman po?
Okay naman po, mabuti naman po.
At saka mabuti na rin at mukhang mababait naman yung mga anak ninyo. Ito yung, itong bahay na ito ay napundar na ba ng mga anak ninyo?
Opo. Opo, sa anak ko po ito eh.
Ano po ang trabaho niya kung di niyo po mamasamain?
Ano po, dati po siya nagbabarko. Hanggang hindi na po siya nagbabarko kasi may maliit siyang anak eh.
Oo, oh, ang ganda ng bahay.
Ah, babae po.
Pero, opo.
Ano pong trabaho niya sa barko?
Anong kulay?
Ano po siya eh, dun sa bar attendant po
Lavender.
Bar attendant.
siya eh.
Bar
Cruise ship siguro eh.
Opo.
attendant sa barko.
Opo.
O si Alan, may barko rin.
Yung asawa din po niya, seaman.
Ba asawa, ah, pareho sila seaman.
Seaman niya.
Oh.
Ano ba ang tawag pag babae? Si women?
Si woman, oh.
Ah, talaga?
Si woman.
Ah, seaman din.
Parang yung nandiyan, you know, yun si Wonder Woman naman.
Ah, seafarer. Yeah. <laughs> Tapos yung <laughs> si horse, ano?
Wonder Woman. Yung isa, <laughs> si Paolo lang magsasabi kung sino isa.
Ay, ha, Hollywood yan.
Tapos, nanay, kayo ba'y may apo na sa kanila?
Meron po.
Ilan?
Apat po yung apo ko.
Kayo nag-aalaga na lang ng apo.
Opo.
Kamusta naman ang pag-aalaga ng apo?
Okay naman po.
Masarap.
Mahirap. <laughs> Pero masaya.
Mahirap, pero, pero,
Masayang mahirap.
Masaya, syempre, apo.
pero matibay kayo na eh, kasi kayo nang tumayong tatay at nanay ng mga anak ninyo.
Opo, ako po kasama dito sa bahay nila.
Ilan taon na po si tatay nung namatay siya?
fifty-eight po.
Bata pa.
Opo, bata pa po.
May sakit?
May hika siya talaga.
Opo.
Kayo po.
Wala naman po akong sakit.
Ano ba yung amen?
Ingatan niyo po niyo yung uh, kalusugan na, ha?
Opo.
Buti, hindi pinamana sa inyo ni tatay.
Hindi naman po.
Wag naman.
Kasi, kasi minsan nag-iiwan na, ano, ano mababa, may iwan mo sa akin, mamamatay ka na.
Huwag naman yung mga ganun.
Iiwan ko na lang sa sakit ko. Ganun. Di ba?
Itong papapanalunan nyo, may trabaho naman yung mga anak ninyo. Maganda na ang buhay. Saan nyo po gagamitin ito?
Opo.
Dagdag po sa puhunan tsaka yung kapatid kong may sakit na nagdadialysis.
Oh, ano pong, anong puhunan muna?
Puhunan, para saan yan?
Balot vendor po ako eh. Nagtitinda ako ng balot po sa kanto.
Ayan pala eh.
Ah, meron kayong tindang balot. Magka, magkano po ang balot?
Saan niyo po yun?
twenty-one pesos po is.
Mura sa iyo ha, twenty-one. Saan niyo po hinahango yan?
Doon lang po sa bayan po.
twenty-one pesos. Ay, ay yung binigay po sa amin ng kaibigan namin eh.
Luto na.
Libre lang, walang bayad. Oo. Parang mas, parang mas masarap yun.
Shout out, Seral.
<laughs>
Mamaya pa po oras ng tinda ko mga alas six, six o'clock.
Sige, babalik na po kami ng six o'clock. Baka makalibre kami sa inyo.
Ah, teka muna.
Pero yan po ang pagtitinda nyo ng balot, bossing.
Oh, ay, eh, ilan ang anak ni nanay?
Dalawa, bossing.
Dalawa? Ay, dalawa anak.
Opo.
Bigyan natin ng regalo. Dalawa lang anak eh.
Kung tatlo pala, anak, walang regalo.
Tawa ka, di ba?
<laughs> Kung tatlong anak tsaka isa, wala regalo.
Walang regalo.
Wala.
Wala regalo, kailangan dalawa anak.
Sakto sa dalawa.
Salamat kayo, dalawa.
Kailangan lang, pang dalawa lang yung regalo. <laughs> Ano na, pang dalawa po, paghatian nila, itong regalo galing sa
Apektado yung isa, bossing. Oh.
Hanabishi!
Hanabishi.
Meron ko po, meron po kayong flat iron na may dalawang anak. <laughs>
At meron kayong oven toaster na nasa barko pa.
At tower fan with swimming pool.
Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years, subok na subok na yan ni Bossing!
Bossing!
Tanggapin niyo po po, eto na, five thousand pesos galing po ito sa T N T.
T N T. Ang dating TikTok Saya ninety-nine, Saya All ninety-nine na. Enjoy! Ali TikTok, Ali F B, Ali Messenger, Ali M L, at may Ali Calls and Text plus six gig pa. All for seven days. Load na, mga Dabarkads!
Dagdagan pa po nanay ng Eat Bulaga, may five thousand pa rin po kayo. Galing naman ito sa Birch three forty-five.
Birch three forty-five. Ito ay may triple lakas para sa kalusugan. Brain lakas, bone lakas, at immunity lakas. Sa Birch three forty-five with lakas depensa, plus mabibilib kayo. Shout out sa mga mamis na nakatutok sa bahay. May chance din kayo makatanggap ng five thousand pesos at regalo from Birch three forty-five gaya ni Lilibet Darunday ng Cebu.
Oh, si Lilibet. Oo. Yan, oh, si Lilibet, oh.
Ayan oh.
Congratulations, Lilibet!
Oo.
Kaya, kaya mga Dabarkads, magpicture lang sa harapan ng T V kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga.
Darunday yan, oh.
At i-comment po yan sa Birch Tree Fortified designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption ang inyong full name at lugar kung saan po kayo nanonood, Dabarkads.
Maraming salamat mga kaibigan.
Friend, friend! <laughs>
Dagdagan pa po natin. Ito, mga Dabarkads natin, ha. Dito sa barangay, tatanggap kayo ng regalo. Galing ito sa Birch Tree.
Birch three!
Ayan, oo. Oh, yan. Oh, tigi, tigi. Ate, wag mo agawin yun sa, sa kanya yan.
Eh, meron niya.
Si ate naman.
Ah, meron.
Ah, so, kanya ate, kanya-kanya tayo. Yan, salamat. Yung team studio rin, may regalo kayo galing sa Birch Tree. Ayan, nakarating po ba?
Ay, yes.
Ayun, oh.
Dito oh.
Ito, nakarating.
Ayun, buti pa sila.
Everybody happy! Yan.
At eto na rin po, may five thousand pa rin kayo regalo. Galing naman ito sa Ibuprofen Paracetamol Alaxan F R.
Sakit ng katawan kapag totoo ang relief, totoo ang relax, Alaxan F R.
Meron pa po, Nanay Merlita? Congratulations, meron po kayo five thousand pesos plus regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya plus sa panalo.
At tatanggap pa rin kayo ng five thousand at regalo mula naman ito sa C D O Ulam Burger at C D O Crispy Burger.
Friend!
Mga Dabarkads, madali lang po mag-prepare ng dishes at home dahil ito ay made with one hundred percent pure beef. Kaya may beefy bango, sarap at saya sa bawat kagat na siguradong mapapagana ng mealtime ng pamilya.
twelve pesos lang per piece, may beefy at crispy ulam na, kaya pwedeng mag-burger at home every day.
At dagdagan pa po natin, five thousand pa rin, nanay. Galing naman ito sa Yakult!
Tulong protection yan. Only Yakult has eight billion live L C S in every bottle that may reach your intestines alive. L C S helps balance bacteria, improves digest digestion, and boosts your immunity.
At congratulations po sa Yakult Organization Worldwide dahil sineselebrate nila ang kanilang ninetieth year anniversary. Happy anniversary, Yakult!
Happy anniversary!
Anniversary!
Happy anniversary! Panalo ka dyan! Yakult every day, every day, okay!
Okay.
Ano sinasabi niyo kanina, nanay?
Bago pa lang ako pipila, nagdadasal na ako. Sana isa na akong mabunot.
Nagdadasal na po kayo. Dahil...
Tulungan ko po yung kapatid ko nagdadialysis.
Opo, kamusta na po pa nga pala yung kapatid yung may sakit?
Okay na po. Araw-araw din kaming three times a week po siya nagdadialysis.
Hmm.
Ako lagi kasama.
Bakit kayo po ang tumutulong yung mga may anak po siya?
Puro po, wala po siyang asawa. Bata, matanda binata, opo.
Talaga?
Kailan pa?
Hindi na nakapag-asawa.
Kailan pa?
Hindi po nag-asawa. Madami po silang, apat yung kapatid ko wala asawa pa po.
Pambihira naman sila. Ba't sila pinababayaan ang mga sarili nila?
Oh, eh, teka.
Naman talaga, oo.
Eh, ako lagi po kasama sa dialysis kasi wala namang magsasama dahil wala naman siya asawa, wala anak.
Kaya ang biyaya po ay patuloy na pupunta sa inyo dahil kayo ay tumutulong, ho?
Salamat.
Ay, hindi lang po yan. Ako may sasabihin si Bossing.
Ay, Nanay Merlita, ito na nga po. May thirty thousand na po kayo para pandagdag puhunan ba, sa pag, ba, para sa balot. At tulong sa kapatid, gawin na natin fifty-five thousand pesos.
forty, fifty, fifty-five thousand. Congratulations!
Maraming maraming salamat po sa Bossing, sa Eat Bulaga at sa lahat po ng bumubuo ng Eat Bulaga at sa lahat po ng mga sponsor po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po at mag-iingat kayo. Salamat din sa mga anak ninyo. Ate, salamat. Nahiya sila. Nahiya, oh. Sanay lang sila sa barko.
Congratulations po, Nanay Merlita.